Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Ang mga hadlang ay malalampasan mo sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga hadlang sa iyong mga pangmatagalang layunin. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan. Ito ang magdulot sa iyo na mas focus ka ngayon sa iyong trabaho at sa iyong kasalukuyang misyon sa buhay. Ngayong araw, maganda ang focus mo sa iyong mga ginagawa at ito ang makatulong sa iyo para maakit mo ang mga tamang mapagkukunan. Sa araw na ito rin, sigurado ka sa iyong mga layunin sa buhay at ma-recognize mo ngayon kung ano ang iyong posisyon, kung ano ang standing mo sa iyong mga pakikisama sa ibang tao, kung nasaan ka na sa iyong mga pangarap. Sa araw na ito, ang moon ay nakatago sa iyong sektor at ito ang enerhiyang magdulot rin sa iyo ngayong araw na pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na hindi mo masyadong napagtuunan ng pansin. At mahilig kang magmuni-muni sa araw na ito, mahilig ka rin na magpahinga ngayong araw, iproseso ang iyong mga nararamdaman at kung anuman ang mga bagay o sitwasyon, mga tao na nakasakit sa iyo, ay maaari na ngayong araw maging kalmado ka at mas magkaroon ka ng pagpapatawad sa ibang tao. At sa araw na ito, Aries, maayos naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera nga lamang ay sadyang napakailap sa mga panahon na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 5, 12, 19, 30, 34, at 42.
Malakas ang pang-akit ngayon ng mga Taurus. Sa araw na ito, mas marami ang magkagusto sa iyo, Taurus. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga pananaw at exciting ang daloy ng enerhiya sa araw na ito. Ikaw ay mahilig magbahagi ng iyong mga personal na iniisip, mga personal mong plano. At ito ay magpapalakas sa iyong bonding sa isang tao. Ngayong araw rin, maaari na i-reinvent mo ang iyong sarili. Magkakaroon ka ng mga bagong ideya ngayon, bagong kaalaman at bagong eksperyensya. At kahit na medyo mataas ang tensyon ngayon sa pagitan mo at ng iyong pamilya, sa araw na ito, ikaw ay nakikipagkompromiso. Mahahanap mo ang tamang balanse ngayon sa iyong mga estratehiya at ngayong araw, mataas ang passion ng mga Taurus. Pinaglalaban ninyo kung ano ang malapit sa inyong puso. At mahilig rin kayo makipagkompetensya ngayong araw, kaya nakikipaglaban kayo. Sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng buwan na magbibigay sa iyo ng karagdagang tapang, lalong-lalo na sa iyong social side. Ngayong araw, mas maging friendly ka, hindi ka takot sa ibang tao, at marami kang gustong abutin sa iyong buhay. At ngayong araw rin, magkakaroon ka ng malakas na sense of belonging. Happy ka na meron kang kagrupo, meron mga tao na nagbibigay sa iyo ng suporta. At maganda rin ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera naman ay katamtaman lamang. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 7, 16, 23, 39, 40, at 41. Mas ma-enjoy naman ng mga Gemini sa araw na ito ang makipagkonekta sa ibang tao. Mas malalalim ngayon ang mga diskusyon. Maari na mayroong mga pangarap sa araw na ito na inyong pagkwentuhan at ngayong araw marami ka ring exciting na mga discoveries. Sa araw na ito, mahalagang alalahanin ang mga boundaries ng buhay. At merong ibang tao na ayaw pakialaman, gayon din ikaw ayaw mong pakialaman, kaya linawin ngayong araw ang mga pwedeng gawin at hindi pwedeng gawin sa isang relasyon. At sa araw na ito, magkakaroon ng konting problema sa issue ng pera. Kaya harapin ang mga problemang ito, pag-usapan ng maayos at huwag itago. Meron kasing mga problema ngayon sa relasyon dahil ang mga kapartner ay maaaring hindi nagiging bukas sa kung anuman ang kanilang mga problema sa pera. At sa araw na ito rin, magkakaroon ka ng tapang na abutin ang iyong mga ambisyon sa buhay, lalo pa na sa araw na ito napakalakas ng impluwensya ng buwan sa tuktok ng iyong solar chart. At sa araw na ito, ikaw rin ay maaring maging mas imaginative ngayon, lalong-lalo pagdating sa iyong mga responsibilidad sa trabaho. At dahil dito, magiging mas maganda ang resulta ng iyong trabaho ngayong araw at makukuha mo rin ang kooperasyon ng iyong mga kasamahan. Sa araw na ito, Gemini, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera naman ay maging mas maayos kumpara kahapon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 1, 14, 20, 27, 31 at 38. Mas inspirado naman ang mga Cancer sa araw na ito. Mas happy kayo ngayong araw kumpara kahapon. Sa araw na ito kasi malakas ang impluwensya ng buwan na pumapasok sa iyong adventure sector. At ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas nagkakaroon ka ngayon ng alab sa pag-abot ng iyong mga pangarap at magkakaroon ka ng mga bagong aspiration sa buhay. Ngayong araw, mas marami kang maramdaman, taas baba ang iyong emosyon sa araw na ito at magkakaroon ka ng mas malalim na koneksyon sa ibang tao. At ngayong araw, mas maunawaan mo ang iyong sarili kung saan nanggagaling ang iyong mga nararamdaman. At sa araw na ito rin, mas maging matalas ang iyong utak kaya mas rational ka rin sa araw na ito. Makikita mo, mauunawaan mo ang pagkakaiba ng mga relasyon at marami kang matututunan dahil dito. Pagdating sa bandang hapon, mas maging intimate ang mga Cancer. Maaari na mahilig kayong mag-share ng inyong mga sikreto o kaya magkaroon kayo ng magandang bonding ng isang tao. At sa araw na ito, Cancer, maayos ang daloy ng pag-ibig. Maganda rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 19, 29, 36 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas intense naman ang mga interaction ngayon ng mga Leo dahil sa araw na ito, magiging rewarding ang iyong mga ginagawa ngayon at mas maunawaan mo ngayon ang ibang tao. Sa araw na ito, ang mga Leo ay mahilig mag-obserba. Mas mabusisi kayo, nanonood kayo, natututo kayo, kaya sa araw na ito mas maging malawak ang inyong pananaw. Lalo-lalo pagdating sa kalusugan at sa trabaho. Marami rin kayong madiskubre sa araw na ito na mga totoo ninyong passion. Ang mga bagay na gustong-gusto ninyong gawin pero walang oras o kaya walang tsansa na magawa ang mga ito. At sa araw na ito, Leo, malakas rin ang impluwensya sa iyo ng Venus. Ang Venus ay magdadala sa iyo ng magandang enerhiya ng pag-ibig. Kaya ngayong araw, anuman ang mga bagay na malapit sa iyong puso ay maaring magawa mo sa araw na ito. At mas maging maunawain ka rin sa araw na ito, nagkakaroon ka ng consideration sa ibang tao at ngayong araw nagkakaroon ka rin ng exciting na oportunidad para magawa ang mga bagay na dati ay hindi mo nagagawa o hindi mo pa nasubukan. At sa araw na ito, maganda ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao, maayos ngayon ang suportang makukuha mo galing sa kanila at maganda rin ngayon ang daloy ng enerhiya pagdating sa relasyon. At sa araw na ito, maayos naman ang daloy ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 10, 18, 24, 29 at 40.
Maganda ang focus ng mga Virgo sa araw na ito. Nagkakaroon kayo ng enjoyment sa iyong mga aktibidad ngayong araw. Magaganda rin ang iyong mga pananaw sa araw na ito. Alam mo kung ano ang iyong gusto, alam mo kung ano ang iyong kailangan. At malakas ang impluwensya ng buwan sa araw na ito kaya maliwanagan ka kung ano talaga ang iyong mga gusto sa buhay. Ngayong araw rin, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo kaya mas maging malalim ang iyong commitment ngayon sa iyong pamilya, sa iyong relasyon, at maganda ang iyong focus sa pag-abot ng iyong mga pangarap. At sa araw na ito, magiging maganda naman ang iyong mga gawain ngayon. Mas magkakaroon ka ng reward pagkatapos na sa bandang hapon. At ma-acknowledge mo rin ngayon ang mga malalalim mong ambisyon. Sa araw na ito, ang moon ay papasok sa iyong partnership sector kaya maraming makatulong sa iyo ngayong araw. Magkakaroon rin ng mas maayos na relasyon ngayon sa iyong mga kapartner, mga kaibigan, o kaya mga tao na kasundo mo palagi. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mas malalim na koneksyon sa kanila, mas ma-attach ka, mas gusto mo silang kasama. At ngayong araw, maganda rin ang daloy ng trabaho para sa iyo. Nagkakaroon ka ng karagdagang commitment sa pag-abot ng iyong mga pangarap ngayon, kaya nagtatrabaho ka ng ayos. At nagkakaroon ka ng kalinawan sa kung ano ang mga intensyon ng ibang tao. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 6, 14, 26, 29, 30 at 43. Marami kang malalaman sa iyong mga interaction sa araw na ito, Libra, lalong-lalo na sa mga tao na malapit sa iyo, ang iyong kapamilya, mga kaibigan at mga tao na importante sa iyo. Ngayong araw, ang iyong affection ngayon ay mapalaki rin ng sobra dahil papasok ang malakas na impluwensya ng Venus. Ang Venus ay magdadala sa iyo ng karagdagang pag-ibig sa buhay. At ngayong araw, ma-intensify rin ang iyong mga nararamdaman, ang iyong concern sa isang relasyon, sa mga kaibigan. At sa araw na ito, mas maging malalim ang iyong pag-unawa sa kanila. Ngayong araw, gumagawa ka rin ng mga pamamaraan ngayon ng mga karagdagang effort sa iyong pagtulong sa ibang tao. At ma-enjoy mo ngayon ang iyong mga pagplano. Ngayong araw, lalong motivated ang mga Libra, lalong-lalo pagdating sa issue ng tahanan, ang mga aktibidad kasama ang pamilya at sa kung paano matulungan ang iyong mga mahal sa buhay na mag-improve ang pamumuhay. At sa araw na ito, ikaw ay malakas ang iyong pang-akit dahil matutulungan ka ng Venus sa araw na ito, kaya marami ang magkagusto sa iyo, marami ang gusto kang kasama, o kaya bilib sa iyo, naniniwala sa iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, mataas rin ang iyong motibasyon dahil positibo ngayon ang daloy ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi.
At ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 7, 14, 27, 35, 40 at 42. Maghahanap naman ng mga inspirasyon ang mga Scorpio sa araw na ito, lalo pa na nag-aalab ang inyong passion ngayong araw. Malakas ang intensity sa kung ano man ang inyong mga nararamdaman. Kaya ngayong araw, Scorpio, kung meron mga argumento, makakatulong sa iyo na umiwas dahil baka kung ano ang iyong masabi. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ngayon ng pag-abot ng iyong mga pangarap. Parang hahanapin mo ngayon ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Mas porsigido ka ngayon sa iyong mga layunin sa buhay at maaari na tatalikuran mo ang mga bagay na hindi na masyadong gumagana. At sa araw na ito, maraming tao ang maaakit sa iyo dahil malakas ngayon ang impluwensya ng Venus sa iyong sektor. At makikita mo ito, mapapansin mo sa iyong mga diskusyon sa ibang tao, mga proyekto na pinag-uusapan, ang mga bagay na interesado kayo. Maraming mga tao ngayon na mas enjoy na kasama ka. At pagdating sa bandang hapon, malakas ang impluwensya ng buwan. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa mga Scorpio na maging mas creative kayo, maging mas romantic kayo sa ibang tao. At ipinapakita ninyo ang inyong paghanga, paggalang ninyo, at ang inyong mga concern sa kanila. Ngayong araw, ikaw rin ay mahilig na i-express ang iyong sarili. Paminsan-minsan kasi ang mga Scorpio ay nagiging shy. Hindi ninyo masyadong sinasabi kung ano inyong nararamdaman. Pero ngayong araw, mas magiging prangka kayo. Sasabihin ninyo kung ano ang inyong mga gusto at kung ano ang inyong mga plano. Ngayong araw, magaganda rin ang iyong mga imahinasyon at ang iyong mga pantasya na magbibigay rin sa iyo ng inspirasyon sa buhay. At sa araw na ito, Scorpio, maganda ang daloy ng pag-ibig. Kaya kung mangangailangan ka ng tulong ngayong araw, marami kang matakbuhan at maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 9, 19, 22, 36, 41 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang isip ng mga Sagittarius ngayong araw ay mapupunta sa issue ng pera at sa kung paano ayusin ang mga problema. Ngayong araw, malalalim ang mga emosyon ng mga Sagittarius. Mas seryoso kayo sa araw na ito, lalong-lalo na sa paghanap sa solusyon ng mga problema, pera, pag-aari. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mga malakas na inspirasyon ngayon na maghanap ng mga tao na maaaring makatulong sa iyo. Merong magandang oportunidad ngayon sa trabaho, maaari na ikaw ay makahanap ng mga pansamantalang karagdagang income At maaari rin na sa araw na ito, malakas kasi ang impluwensya ng buwan kaya mas protektado mo ang iyong sarili ngayong araw. Lalong-lalo na mas concern ka sa araw na ito sa kung ano man ang mga nagaganap sa iyong tahanan at pamilya. At pagdating sa bandang hapon, Sagittarius, mas ma-enjoy mo ang kapayapaan at magagawa mo na kung ano ang iyong mga gusto para sa iyong sarili, ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. At ngayong araw, maayos ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Mas maganda rin ngayon ang daloy ng pera kumpara kahapon, kaya lamang ikaw ay magkakaroon ng mga takot, pangamba, o kaya magkakaroon ka pa rin ng konting problema sa pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 8, 10, 14, 27, 39 at 40. Malakas ang impluwensya ng Venus at Pluto sa iyong sektor ngayong araw, Capricorn. Ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na pursigido ka ngayon sa iyong mga plano at magkakaroon ka ng malalim na pag-unawa sa iyong sarili kung ano ang iyong mga nararamdaman, kung saan nanggagaling ang mga gusto mo sa buhay. At ngayong araw, palaban ang mga Capricorn, lalong-lalo na sa mga competition. Sa araw na ito rin, maaari na mas maging possessive ang mga Capricorn. Mag-ingat sa isang relasyon dahil maaari na meron mga pag-away-away sa araw na ito dahil sa pagsiselos. At medyo mas emotional ang mga Capricorn ngayong araw kumpara kahapon. Merong mga pagbabago sa araw na ito, mga pagbabago ng plano, hindi matuloy o kaya magkaroon ng bagong direksyon sa araw na ito. Mapalakas naman ang iyong bonding ngayon sa mga tao na kapareho mo ng pangarap o layunin sa buhay. At ngayong araw, ang mga Capricorn rin ay maging mas malakas ang inyong mga ambisyon sa buhay. Nag-aalab ang kagustuhan ninyo na maabot ang inyong mga gusto sa buhay dahil sa enerhiya ng buwan ngayon na magpapalinaw sa kung ano talaga ang inyong mga gusto, lalong-lalo na pagdating sa bandang gabi. At sa araw na ito, Capricorn, maganda naman ang daloy ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 5, 13, 18, 26, 35 at 39. Matalas ngayon ang iyong mga kutob, Aquarius, kaya pakinggan mo ang mga ito, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa issue ng pera.
At ngayong araw rin, mas maging sensitive ka sa araw na ito. Madali mong maramdaman kung ano ang mga intensyon ng ibang tao. Tumutulong ka rin sa mga taong may problema kahit na ikaw mismo ay meron ka ring mga walang kasiguraduhang bagay sa iyong mga plano. Ngayong araw, mataas ang iyong pang-akit. Maraming tao ngayon ang mas gustong kasama ka. At sa araw na ito, meron lang mga insecurity ngayon pagdating sa iyong mga relasyon, kaya maaari na meron mga pagdududa at pagsiselo sa mga Aquarius na meron ng karelasyon o meron ng asawa. At maaari rin na sa araw na ito magaganda ang recognition o reward na makukuha mo, Aquarius, dahil sa kagandahan ng iyong trabaho sa nakaraan. At maaari rin na ngayong araw mas maging pribado ang mga Aquarius pagdating sa bandang hapon. Gusto ninyo na makapagmuni-muni kayo o kaya magkaroon kayo ng sariling panahon para sa inyo. Sa araw na ito rin, pagdating sa bandang gabi, ang mga Aquarius ay maging mas fulfilled. Marami kayong plano na tumulong sa mga tao na nangangailangan kahit na ikaw ay nagkakaroon ka rin ng mga challenges na pang-personal. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 5, 18, 26, 30, 31 at 39.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda ngayon ang connection ng mga Pisces sa ibang tao dahil ngayong araw mas maging malalim ang mga responsibilidad ng mga Pisces. Sa araw na ito, mas seryoso kayo sa inyong mga pangarap sa buhay. At maaapektuhan ka rin ng enerhiya ng Venus at Pluto ngayon na ikaw naman ay meron kang malakas na kagustuhan na makadiskubre ng mga bagong bagay. Lalong-lalo pagdating sa iyong mga ambisyon. At ang pag-ibig sa araw na ito ang mamamahala para sa mga Pisces. Napakaganda ng pag-ibig ngayon para sa iyo, Pisces. Ngayong araw, matulungan rin ang iyong mga relasyon sa ibang tao na mas maging maayos ito. At ma-intensify anuman ang inyong mga nararamdaman. At mas emotional rin kayo sa araw na ito. Maganda ang inyong pakikipagkonekta, ang iyong engagement sa ibang tao. At marami kang mga bagay na susubukan sa araw na ito. At magiging mas excited ka sa kung ano man ang mga aktibidad ngayong araw. Ang focus ng mga Pisces sa araw na ito ay ang inyong mga pangarap. Lalong-lalo na ang pangarap ninyo para sa inyong pamilya. At sa araw na ito, Pisces, maayos ang daloy ng pag-ibig, maganda ang daloy ng pera ngayon, kaya e-enjoy mo lang ang mga ito. At kung meron mga tao ngayon na magdadala ng problema, huwag mong masyadong pansinin, hayaan mo lang na lumipas ang araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 1, 8, 20, 26, 32 at 37. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.